Muling nakapagtala ng mataas na heat index ang Kidapawan City na nasa 37 degrees Celsius. Hamak na mas mababa sa 42 degrees at 39 degrees Celsius na naitala nakaraang mga araw. Pero mataas na rin ito batay sa assessment ng PAGASA. Kaya naman, upang maiwasan ang epekto nito ay nagsuspende ang apat na mga barangay council sa lungsod sa pamamagitan ng executive order mula sa kanilang mga barangay. Unang nagsuspende ang Barangay Sudapin kung saan matatagpuan ang isa sa pinakamalaking unibersidad sa lalawigan ng Cotabato, ang University of Southern Mindanao, Kidapawan City Campus. Sumunod ang Barangay Poblacion kung saan naman matatagpuan ang malalaking paaralan tulad ng Kidapawan City Pilot Elementary School at Kidapawan City National High School. Habang sumunod naman ang mga barangay ng Katipunan at Manungol na layong maiwasan ang anumang untoward incident tulad ng heat stroke. Tanghali nagsimula ang suspensyon ng pasok nang mapansing mainit pa rin ang panahon kung saan mas maaga ito kung ikukumpara sa deklarasyon ng suspension of classes kamakalawa na hapon na pinalabas sa mga bata kaya exposed pa rin sila sa mainit na panahon. Gayunpaman, wala namang naiulat na mga nahilong estudyante o school personnel. Patuloy na pinapayuhan ang mga mamamayan na manatiling hydrated at iwasan din kung maari ang lumabas sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 4 ng hapon habang kasagsagan ng sikat ng araw upang makaiwas sa nakakamatay na heat stroke. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.